Three, two, one! So, wala pa kami napipili kung saan kami kakain. Pero ako itong gomto na. Gomto na si kaharty nyo. Oh, dito, ayaw naman nila. Nice to meet you. So, wala pa sila napipiling ano, restaurant. Ako'y nagugutom na. Dami ko ng gutom. Sige, lakad pa. So, meron pa palang restaurant dito sa taas. Sa taas kami, tingnan namin. Marami palang restaurant dito sa taas. So, ayan, ito na yung pinaka, pinaka <laughs> mataas. Parang sixth floor yata to. Mabasa nyo ba mga ka-hearty? Masarap din yan. Oh, cute no? Ano ba yan? Ano bang cartoons to? Ang unang basa ko, Tara. Pala, Nara.
Pagpasensyahan nyo na malabong mata ko.
Thai food. So, yung mga ka-hearty, gusto pala ni Habi uh, kumain ng Thai food. So, kasi, um, syempre nasa Thailand kami. So, titikman namin yung uh, Thai food. So, subukan namin pumasok dito. Hopefully, may Thai food. So, ito, Thai street food deck. Try natin. Pasok tayo, mga ka-hearty. Ah, ganyan lang pala siya. Parang ano, uh, food court. Tapos yung loob, <laughs> may mga ganito. Oh, di ba? Kakaiba. Tapos may nagluluto sa <laughs> loob ng mall. Oh, di ba? Kakaiba. Tingnan niyo yung blow, blower. Oh, di ba? Magic. <laughs> So, yung mga ka-hearty, ayaw ni Habi. Tikman daw ng iba kasi yung iba naman kasi nakakain naman namin yun sa Malaysia. Gusto, gusto, ang gusto niya talaga is Thai food. Ayan. Ay, nag-iba na. Masarap ba mga ka-hearty? Sa tingin niyo masarap? Oh my God. Agaw pansin to sa akin. Tunay ba to? Kasi nakatali. Ang lalaki. Ito pa oh. Agaw, pan, agaw pansin eh, no? Ganda ng restaurant nila dito, oh. So, mga ka-hearty, tingnan natin ang kanilang menu.
So, um, ayun mga ka-hearty, kanina, di ba meron dun ano, ano ba yun? Crab. Gumagalaw, buhay. Buhay pala yung mga crab na nasa, la, nasa labas. So, alam niyo ba mga ka-hearty, yung time dito, Isang oras ang pagitan. Um, kung alauna dyan, alas dose pa lang dito. So, nahihiya akong mag, ano, magsalita. Tinitingnan ako ng tao, ng mga tao. Ay, ganun talaga ang content creator, ang mga YouTuber. So, walang hiya-hiya. So, ito daw gustong kainin ni ng aking anak. Yan, hindi daw siya magkakanin kasi pag nagkanin daw siya, hindi niya mauubos yan. Order niya yan eh. Ayan, makaka-hearty sino makakahula niyan. Alam niyo ba yung drinks na yan? So, ito naman yung order ni Javi. May soup, rice. Ano ba yung ano na yan? Parang, ano ba to? Crab pala. Yes, may akala ko itlog. So, ayun mga ka-hearty, yung order ko na lang ang hindi pa dumarating. So, ayun mga ka-hearty, dumating yung aking order. Akin yan. Um, ano ba yung nasa loob niyan? Cream or cheese? Ganon. So, order ko pa yan. Um, dumpling. So, ito, tsaka yan. Pero, syempre, hindi ko mauubos yan. Sabihin ko kay Habi, kainin niya yung matitira o hati kami ngayon.
Oh, ang daming motor. Marami talaga motor dito, no? Tan, tan, tan na, sa wakas. Sa wakas, mga ka-hearty, karating na rin. Ang daming pagod.
The luggage already put here. Oh wow, the room is so
Ay, oh, may another door. Pero syempre, hindi yan pwedeng buksan. O, diba? So, ito yung aming view.
I sleep here, you sleep here, mommy sleep there.
Oh, diba? Diba? Another side. Ayan ang view. View namin from the hotel room. Diba, napagod ako. So, higa ng aking anak na babae. Oh, my bathtub. Oh, diba? <laughs> Ito yung view din, oh. Hindi kaya makita kami din sa loob. Oh, diba? Maliit lang siya. Tapos, shower room. Ay, oh, palabas pala. Shower room. Gusto ko yung ganyan shower. Yan. Tapos, may salamin. Ano to? Mm, ay, oh. Maliit lang, pero okay na. Dalawang kama. Siyempre, labas na natin ang slipper. Magpapalit na tayo.
Magandahan ako sa room namin. Nilabas na ni Habi yung gamit. So, dalawang kama. Syempre, hindi naman magkasama, kahiwalay. So, ang ganda din ng view namin. Ganda-ganda niya ng view namin. Oh, di ba? Oh, dear Miss Shirley San Pascual, Intercontinental Bangkok. Oh, di ba? Meron silang pa-welcome.
Sana nagustuhan nyo ang aking video for today. Please subscribe. Thank you for watching mga ka-hearty.